Hi guys, today is my video vlog. So nandito muna ako ngayon, magbablog ako papunta ng Mall of Asia sa parisan ni Diwata. So ayan yung mga kalaban ni Diwata sa gumagaya sa paninda niya guys. Nandito sa labas yan, sa uh, daanan na papunta ng Mall of Asia. So yan, papasok na ako doon, maglalakad ako papunta doon sa looban. So yan yung parisan ni Diwata guys, paunti-unti na yung pumipila kasi nandun yung iba sa Quezon City sa bagong branch ni Diwata sa Quezon City uh, Avenue. Yun. So nandito ako, nasa labas ako, binibidyohan ko muna yung mga kumakalaban kay Diwata sa labas yan. Yung mga kumakalaban si uh, Buhawi Parisan nandyan sa labas. Yung pangalan din Buhawi. Wow, sana all Buhawi. Kaya pala Buhawi kasi gusto niyang sisirain yung parisan ni Diwata kasi Buhawi daw eh. So ayan, maglalakad na ako papunta doon. So magbibideo muna ako, nandito ako sa labas yan. Hindi pa ako nakapasok. So ayan. So nandito muna ako, tapos may mga bata dito nakahiga, ayan. Dito yan sa labas yan. Yung mga batang nakahiga, ayan. Mga batang nasa lansangan, ayan, nakitulog, nakitulog muna sila dito kasi uh, pagod sila sa kakagala, ayan. Mga bata na yan guys, oh. Mga maliliit pa yan. So ayan na yung person nyo guys, yan. Magbibideo muna hanggang dulo. So nakikita nyo naman guys, legit naman yan. Nandito tayo sa Mall of Asia, papunta sa parisan ni Diwata, ayan. Kasi kaya walang pila dito kasi yung iba nandun na sa bagong branch sa Quezon City. So yun. So ito yung person nyo guys, person yung vlogger na gala kahit saan saan nakakarating to guys. Yan. Ayan yung mga kumakain dito sa Buhawi Pares guys. Yan, dito sa labas yan. So yan, yung tayo naman, papasok tayo dito sa paninda ni Diwata. Yan, nakakapagtaka lang guys, bakit walang pumipila dito dahil sa mga gagawain ng ibang vlogger din na sinisiraan itong Uh, business ni Diwata yan. Maraming mga vlogger na kumukontra, maraming mga uh, ibang kumakain yun pala, mga kalaban pala yun. Ayan, oh, wala na masyadong tao dito kasi yung iba nandun sa bagong branch sa Quezon City. So tingnan nyo, legit naman yan guys. So wala namang masyadong pumipila yan dito. Yan, kasi may mga kalaban eh, nandun sa labas, Buhawi Pares nandun sa labas. So ayan, yung mga person nyo, paunti-unti na yung pumipila dito kasi yung iba din nandun na sa bagong branch ni Diwata sa Quezon City Avenue. Ayan. So yung iba, uwian na. So wala na kasi masyadong pila dito at hindi na sila mahihirapang kumain. So kaya meron din dun sa labas, Buhawi Pares yung kalaban ni Diwata. Yun, traidor kasi yun eh, nandun sa labas. So ayan yung iba, yan. Paunti-unti na yung kumakain at yung iba hindi na masyadong mainip sa pagpila kasi wala nang pilang mahaba at naghihintay ng mahaba, yan. So guys, paano kasi sinisiraan kasi ito si Diwata sa content vlog sa YouTube channel, Facebook. Yan. So nandyan na yung person nyo guys. Ayan ako guys, yung mukha ko guys, yan.